May mga naglalabasan na balita ngayon tungkol sa isang di umano'y lihim na relasyon ng Kapamilya star at isa sa mga kilalang leading men ng ABS-CBN na si Paulo Avelino. Ang pangalan ng sinasabing girlfriend ni Paulo ay si Rhen Escano, isang aktres na madalas makita sa mga palabas sa ABS-CBN at TV5. Ang isyung ito ay agad na kumalat at naging paksa ng maraming usap-usapan sa social media at iba pang mga plataporma ng balita. Ayon sa mga chismis, mayroong espesyal na relasyon sa pagitan ni Paulo at Rhen na hindi pa nalalaman ng publiko. Maraming fans at taga-subaybay ang naging interesado sa balitang ito, kaya naman lumakas ang pagkalat ng mga pahayag ukol dito. Dahil dito, hindi nakaligtas ang usaping ito sa mga mata ng media at ng mga paboritong news outlets, na agad na nagbigay pansin sa isyung ito. Kamakailan, sa isang panayam na isinagawa sa ilang mga mamamahayag, nagbigay ng pahayag si Aster Amoyo, ang talent manager ni Rhen Escano. Si Aster Amoyo ay kilalang personalidad sa industriya ng showbiz at mayroong malawak na karanasan sa pamamahala ng mga talento. Ang kanyang pahayag ay nagbigay linaw sa isyu at nagbigay ng kaunting kapayapaan sa mga nag-aalalang taga-subaybay. Sa panayam, ipinahayag ni Amoyo na walang katotohanan ang mga balitang nagsasabing may lihim na relasyon ang kanyang alaga kay Paulo Avelino. Aniya, wala siyang kaalaman kung paano nagsimula ang ganitong uri ng chismis at wala siyang makuhang impormasyon mula sa kanyang alaga na magpapatunay ng pagkakaroon ng romantikong relasyon sa aktor. Ayon kay Amoyo, maaaring ito ay simpleng pagkakamali o hindi pagkakaintindihan na lumitaw sa social media o sa iba pang mga balita. Nagbigay diin si Aster Amoyo na ang focus ng kanyang alaga sa ngayon ay ang kanyang karera at propesyonal na buhay, at hindi sa pakikipagrelasyon. Aniya, ang pagbuo ng mga istoryang ganito ay maaaring magdulot ng hindi kinakailangang stress sa mga artista at maaaring makaapekto sa kanilang pagganap sa kanilang mga proyekto. Ipinakita niya ang suporta at pang-unawa sa kanyang alaga sa pamamagitan ng pagpapaliwanag sa publiko na ang mga ito ay walang basehan. Ang balitang ito ay nagbigay diin sa kung paano mabilis kumalat ang mga chismis sa modernong panahon, lalo na sa social media. Sa kabila ng pagtanggi mula sa mga taong direktang konektado sa issue, patuloy na umiikot ang mga balita at haka-haka na madalas ay hindi nasusuri ng maayos. Ang ganitong klase ng sitwasyon ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging responsable sa pagbibigay ng impormasyon at ng pagiging maingat sa pagbuo ng mga opinyon batay lamang sa mga hindi pa napapatunayang pahayag.
Ang mga fan at taga-subaybay ay dapat maging mapanuri at maingat sa pagtanggap ng mga balita, lalo na kung ito ay walang sapat na ebidensya. Ang mga ganitong chismis ay hindi lamang nagdudulot ng kalituhan kundi maaari ding makasira sa reputasyon ng mga taong sangkot kung ito ay hindi maaksyonan ng maayos. Sa huli, ang mga ganitong isyu ay nagpapakita kung paano mahalaga ang tamang impormasyon at ang patas na paghusga sa mga kaganapan sa industriya ng showbiz. Sa pagwawakas ng isyung ito, mahalagang tandaan na ang mga balita, lalo na ang mga tulad nito, ay dapat tingnan na may pag-iingat at may masusing pagsusuri. Ang pagsunod sa tama at patas na pamamaraan ng pagkuha ng impormasyon ay magbibigay daan sa mas maayos at mas makatarungan na pagtalima sa mga ganitong isyu sa hinaharap. Ano ang sa inyo sa balitang ito?